Mag alas singko na, hindi pa kami nakauwi, guys. Hmm. Kita nyo ba yung sa baba? Napakalalim ng ilog. May dumaang ambulansya. May nakatira din pala dyan sa baba, oh. Oh. Bali, pasyalan pala yan sa baba. May hagdan, oh. May hagdan sa baba. Tapos may mga lamisa. Saan kaya yan dadaan? May mga lamisa sa baba, oh. May sinampay na damit. Ayan, oh, may bahay doon sa baba. Paano kaya yan pag tumaas yung tubig? Siguro naakyat na lang sila dito sa taas siguro. Napakatibay na pundasyon itong tulay na ito. Ang lalaki ng poste ng tulay. Ay, may kambing sa baba, oh. Andun sa baba, oh. Ayun, sa baba. May kambing sa baba. Habang naghihintay ako kay Cedric, naiinip na ako sa upuan, nakatulog na ako, nagising na ako. Hanggang ngayon, di pa kami tapos. Ayan. Siguro pasyalan yan dyan sa baba dahil mayroong mga lamisa. May makikita kang lamisa sa baba. Tapos, mayroon ding mga animal. May bahay doon sa bandang hagdan. Tapos doon din sa kabila, may bahay din doon. Doon, may bahay doon. Tapos dito sa gilid, may bahay din dito sa gilid. Ang taas nitong tulay na ito. Napakatibay ng pundasyon na itong tulay na ito dahil ang lalaki ng mga poste. Ilang poste yan, oh. Dito pa lang sa harapan, bali one, two, three, four, five, six, seven. Pitong poste. Ah, grabe. Pang forever talaga tong ginawa nilang tulay. Napakatibay talaga. Bukod dito sa unahan, dito banda, sa harapan, pitong poste. Tapos, hindi lang yan, marami pa hanggang doon sa dulo ang poste. Ang lalaki.
Yan, habang naghihintay ako kay Cedric, inaaliw ko yung ang aking sarili dito sa baba dahil nakatulugan ko na habang naghihintay kay Cedric. Marami pa kami dito guys, oh. Yung iba nasa tulay, yan. Marami pa. Hapon na guys. Alas singko na. Ayan, naghihintay din yan yung mga nagtatambay dyan sa gilid. Naghihintay din yan dito sa loob ng PhilHealth. Marami-rami pa kami dito. Hmm. Marami pa kami guys. Ayan, kasama namin. Puno, puno kami dyan kanina. Pero sinisigurado naman ng PhilHealth ay matatapos lahat ng mga aplikante. Ano pa tawag doon? Yung mag- nag-a-apply ng PhilHealth. Sinisigurado naman na matapos talaga nila ang buong araw na walang uuwing luhuan. Dahil napakalayo nito guys. Dahil dito ito sa trese. Dito ang main nila sa trese. So mayroon kaming kasabayan, taga Pasong Kawayan din. Pasong Kawayan dos. Ang layo, ang layo ng pinaka-main nila. So kailangan mo talaga sadyain dito. Pero sulit naman dahil uh, may, mabigyan ka rin ng I D. Daming mga sasakyan dito. Highway kasi ito guys, kaya maingay dito. Pagpasensyaan nyo na kung maingay dito dahil maraming truck dumadaan dahil highway ito. Hindi nga ito pansinin itong lugar nila dahil patago nga guys. Kaya minsan tumatabi talaga ako sa driver. Sinasabi ko talaga na ihinto nila ako sa mismong PhilHealth dahil hindi mo mapansin, lumagpas ka na pala. Dahil patago nga itong area nila, hindi masyado mapansin. So kailangan mo talaga tumabi sa driver. Ayan, dito nga kami. O, ayan, nakita nyo man guys. Oh, oh. Maliit lang siya. Hindi siya masyado pansin sa pagdumaan yung sasakyan. Hmm. Ayan, highway, nakakatakot ang mga sasakyan dito. Talagang ang, ang bibilis magpatakbo. So, hinihintay ko pa si Cedric. Nasa loob pa si Cedric. Hindi na ako sumama sa loob dahil siya lang naman ang kailangan doon. Pumasok na rin ako sa loob dahil nag-C R ako, hindi ko na kinaya. Ihi-ihi na ako kaya pumasok na ako sa loob guys. Naantok ako. Tapos nagugutom na rin ako guys dahil almusal lang ako. Wala pa akong pananghalian.
Yan, kaya mamaya, ewan ko lang kung kayanin pa dahil parang tinatawag na ako ng kalikasan. Hindi ko alam kung anong oras si Cedric makalabas. five o'clock na dito. Yan, lahat yan. Hindi pa yan nakapasok sa loob ng PhilHealth. Naghihintay pa yan sila. Hindi ko alam kung anong oras ang cut-off dito sa PhilHealth. Dahil hapon na guys eh. Magagabi na. Umabot na kami dito ng four hundred plus yung aming number. Si Cedric po four hundred seven si Cedric dahil dahil tanghali na nga kami dito guys pumunta dahil pinauna ko si Cedric doon sa Robinson sa Tejero. Yun pala ay wala pala doon kaya dito na lang kami dumiretso. Ang sinamahan siya ni Gia papunta doon sa Robinson. Hindi na ako sumama. Ayan, nag-text si Gia da wala daw PhilHealth doon sa Robinson. Kaya pinauwi ko na lang din sila sa bahay. Then pagdating nila, naglalaba ako. Then nagbihis na rin ako para pumunta na rin dito sa trese, sa dito sa main dahil last day yung binigay sa kanya. May ano pala yun, hindi ko alam kung mag mag-expire pa yun kasi ang nakalagay kasi doon from the day, then bilang din yon ng five days. So, hindi ko alam kung anong mangyayari kung lumagpas pa. Pag, kasi pag pinabukas na namin guys, wala na. Kasi ang nakalagay doon, simula doon sa petsa na binigay sa kanya, bilang doon ng five days. So, hindi ko alam kung mag-expired ba. Hindi ko alam. Basta yun yung nakasulat doon. Tinawag na yung hanggang five hundred. So, umabot talaga guys ng mahigit five hundred ang miyembro dito sa ito. Sa isang araw lang, umabot talaga ng four hundred. Si Cedric hindi pa nakalabas.